I love you na lang.
I love you! Na lang sa tago. Punta kami dito sa may binit ng dagat.
Hihilingin ko na lang kay sabi ko.
Oh!
Wag, wag sanang isipin.
Ah, tara, tara! Maglakad-lakad kami dito.
Wag.
Wow!
Ayaw ko nang masaktan.
Sama!
Ayaw ko nang maranasan ang kalimutan.
Ayaw ko nang masaktan. Maka! <laughs> Oo!
Wow, wow, wow.
Wow! <laughs> Oh no!
I love you.
Wow! Woo! Woo! Ay! Wow! Kaya lang baka mamakati yan, Ro. Tingnan mo yung madagat. Masarap. Wow! Tingnan mo yung... Paano ba ibalik yung ano? Kasi against the light na.
Hindi makikita mo pag ano na,
Tingnan mo. Makikita yung ano doon, yung dagat. Eh, kaya lang ang init. Kaya hindi kami naligo eh, kasi sobrang dumi.
Gigisingin ko siya.
Bro, halika nga. <laughs>
Gigisingin.
Gigisingin niya daw yung mga yan.
Kikita.
Sorry.
Picture tayo! Picture tayo! Apat!
Ito kayo.
Naka-live yan eh.
Hindi yan live video.
Picture mo! Hello!
Ito yung iba, hindi sumama, mga lasing eh. Kaya lang mainit.
Tracking like Miley. Tat, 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 tat. <laughs> Ano, hindi mo na ma-upload yan. I-share mo na lang sa amin.
Oo eh, video lang eh. Video lang yan. Sige na, tara na, enough na.
Enough na.
4:30 na.
Malilit ka din naman eh. Pag